Di ka alin? Daya. Si In. Daya? Aman, buka man dat mo mo. Masya mo alin kita. Masya yun. Ay, abangan ka na na karang. Alin n'y maway? Alin ni maulunay? Alin dun? Alin dahay? Gambong ma lang, manikin. Manikin ma lang Manikin ma lang dun? Takot ikaw ay? Takot ikaw. Anja, awie kita, awie. Sorry, awie kau hati hai.